Ang sira sir Ayaw mag start Ayaw mag start Oo Saka pa papunta Yan lang ako sa may ano Oh stop light Stop light Pag asa Oo yan lang naman Malapit na lang naman Pauwi ka na ba Oo pauwi ta At tara pa, ta at... Ha Galing akong LTO Ah galing kang ka LTO Nagparehistro ka no, Nabilag lang dun sa Hindi ko kapisado kasi Nung anong to ka, Kasi pinahinap lang ko sa akin May gas pa Hindi hey, Atake na kita Mabigat yung tinutulak mo eh Ilang CC yan? Ah, oh, ayaw Doon ba bahay mo? Pag-asa? O oh, yan, pwede ka tara, atake na kita Ano ko ba? Papasok sa trabaho o pauwi lang ng bahay? lang ako ngayon kasi dyan ang stop -house namin. Ah, nag-renew ka rin lang na ang restro? Oo, ko, ko San ka ba sa May Bilya Mayor? Sa May Bilya Mayor ka ba? Ah, mag May Bilya Mayor yung red gate dito. Katabi ng Bilya Mayor? Oo, oh, bago mag Bilya Mayor dito lang may red gate. Ang gate namin nasa ano lang may highway lang. Dito sa side na to. Oh, oh sige. Ah, uh, dahan-dahan lang tayo sa gilid lang tayo ah. Okay, ano dyan? Diretso lang, sir. Sa unang anong kotse Sa unang kotse na puti? Dito sa inyo? sir. nagtatrabaho? Opo. At ah, iba na ano to, cable? O, Tama cable. Ba? Cable ba? Cable? Cable. Sa skyline. Skyline cable, ano? 4-point contractor ko. Ah, dito ka nagtatrabaho? O, yeah. oh, ayan. Ah, malaga, nakarating ka na. <laughs> Nakitaks ka taro ng init-init, tanghaling tapat eh. Eh, ang, bi bigat pa nung bino, ano, tinutulak mo. Napakabigat. Magkano, sir? Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na no, yun, sir. Malaga, ah. Nakarating ka na sa trabaho mo Hindi ka ba na late? Hindi naman Kasi ano ko eh, mag renew lang talaga ngayon Absent ako ngayon Ah, ma-absent ka ngayon? Para mag renew lang ng driving license Oh Absent ka bakit dito ka pa rin pumunta sa trabaho? Dito kasi yung stop house namin eh Bali dito kami din tumitin ha Dayo lang kami dito, vehicle ako Ah, ibig sabihin Stay in ka rito? Oh, stay in tapos nagpa-registro ka lang ng motor? Oh. oh. Ano? Trader license? Ah, lisensya? Oh. Ah, nag-renew ka lang ng lisensya? Oh. Opo. Oh. Sinex TV nga diba? Ah, opo, opo. May sticker kayo doon. Oto, sir. Opo, ano? Sige po. Sige po. Ingat po sa biyahe. Oo. Sige po. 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 Sige Sige po. Sige po.